Kaning 40 ni ang kwarta. 20, 30, 40. Sakto ba na? 40? 40, 40 ni madam?
Oh, sakto ra.
Sa ako yabi. Thank you. Mga wow. One apple a day keep the doctors away. <laughs> Tamis.
Ka lagi. You're back, may na po kag biskwit. Asa na to biskwit? Naman kog kaon unta. Ari na lang biskwit mo ha. Maluoy man ta sige ili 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 ili, mga wow. Nakakatuwa rin siyang tingnan, mga wow. Buti pa sila. Yung binibigyan mo, hindi nagsasalita. Hindi nagrereklamo. Hello, good morning, good morning, mga wow. 5:59 in the morning, almost 6 o'clock in the morning na, mga wow. Naglalakad ako kasi wala pang bus. Makapal yung ano, mga wow, may bagyo ngayon. So, anytime from now, uulan na yan, mga wow. Kasi may bagyo. Ngayon yung dating ng bagyo, mga wow.
Uncle Fu, this is for you. With him all along.
UCI.
Young master, you should go back. You and Miss CI are 8 years apart, not of the same generation.
These old timers will still follow him. You can't change anything. But this is the foundation of our ancestors after all. Zai. Time. UCI.
Tell me, which one of them gives me peace of mind? Break together, it wouldn't be good. How old is he? 18. I think he's waiting for me to die. And that girl UCI. Since Zai and Shani, this it's infuriating. Tell me.
Good morning, Yuri. <laughs> Ang mata. Thank you, Lord. Mamahaw, mga wow.
<laughs> Dito na ako maghihintay ng masasakyan, mga wow. Kasi may lilim doon, mainit, sobrang init, mga wow. While waiting for a ride, mga wow, may nakita akong bulaklak. Ayan, oh, nag-iisa, mga wow. Ang ganda. Oh, see? Oh. Oh. Thank you, Lord. I arrived safe. <laughs> Ito yung ma-take out ko, mga wow, from Zamboanguita, oh. Yan, itlog. Bugas. Odong at saka ano, noodles. Luncheon meat. Mackerel na sardines. And yang town. That's all, mga wow. Ito bugas, mga wow. Yung mga wow, oh, wala talagang gulay na halo. Today's breakfast, mga wow. Mainit na sa labas, mga wow. Oh, mga wow. Practice na naman tayo nitong ating ano, mga wow. Mix natin to. Kasi wala yung halong gulay yung ano nila, mga wow. Bihon nila.
Sido ko.
What do you mean? My biological brother.
If it wasn't for both families, so our cooperation projects won't be affected, I wouldn't be looking for this. Cold person since childhood, my unapproachable brother.
Xanthine na tumutulong linisin ang mga daluyan ng dugo, bawasan ang pamamanhid sa kamay at paa, palakasin ang memorya, at maiwasan ang stroke. Sa loob lamang ng 3 araw, mapapansin
Predicting the future is pointless. The real issue.
Tell me. My creditor.
No, our marriage news made front page headlines. Didn't you know?
Now I do.
What about your promise?
We are enjoying the water, mga wow. <laughs> Nakakatuwa. Lunch, mga wow, pero parang pang breakfast yung pagkain. <laughs> Anyway, ang importante, mga wow, may makain. <laughs> Mangaon, mga wow, dami ko. Dalawang egg. <laughs> Kasi, mga wow, kailangan ko talagang lutuin yung egg kasi galing yun sa ref. Hindi pwedeng, ano, wala akong ref dito, mga wow. So, kainin kong ito yung isa. Ito, dami kong ulam. Hindi ko yan ubusin, mga wow. Titira ko yung iba sa lunch. Ah, sa lunch, sa dinner pala. So, let's eat. Naon.
Baligya mo diri, ma'am, og cartolina nga white?
Wala. Just pikas, ma'am.
Ha?
Pikas.
Ah, pikas?
Oo. Naghanap siya ng kartolina, mga wow. School supplies doon. Hindi. Nagkamali siya ng pasok. <laughs> Dry goods kasi itong sa amin, mga wow. Hanap niya school supply. I'm looking for a plastic, ano, mga wow. Lagyan ko ng aking tanim. Dapat mga siya. A simple Christmas tree, mga wow. Fiesta is weaving, mga wow. Ayan, naglalagay na sila ng balderitas. Yan, mga wow.
Today's breakfast, mga wow, yan, isang boiled egg, rice, kalahating hiwa ng isda, mga wow. Sarap to pangkulisan, presko kaayo, mga wow, maila ra kaayo sa iyang texture at sa kanya ang laman. I have my coffee. Salamat, Lord. Mamahaw, mga wow. Ewan ko, mga wow, kung paano ko simulan yung aking diet. Pero siguro, mga wow, minimize ko na itong kain ko sa rice, mga wow. Tapos ano, ala, sorry. Siguro, mga wow, iwasan ko na rin yung mag-snack ng hapon. Afternoon snack, mga wow. Or iinom lang ako ng something. Hindi na ako mag-take ng solid food. Or makasnack pa rin, mga wow, pag may manlibre. <laughs> Anyway, let's continue our breakfast. Sana nag-breakfast na rin kayo. Egg, egg. Pero masarap tong sabaw, mga wow. Saan na kayang sili? Lagyan ko tong sili, mga wow, eh. Crunchy yung ano, mga wow, sibuyas. Continue sila, mga wow, sa paglalagay ng balderitas para sa fiesta.
Good morning, good morning, good morning, mga wow! On the road again. Punta tayo sa church, mga wow. 5 o'clock yung first mass. Ang lamig ng simoy ng hangin. Balanghoy. Hello! Gwapa kay lamang gamawaw tuod.
Kulang og duha para 20 da. Ayo. Salamat ra, ayaw ra. Nao.
Okay, wala kalamay. May palabas pala kagabi, mga wow. Hindi ko alam. Saka hindi rin ako pupunta, mga wow, kasi maraming bilihin. Wala tayong pambili. Yan. Wala. No more. Diri tayo dadaan. <laughs> Diri tayo dadaan. <laughs> Dito tayo dadaan sa bridge. Bago ako babalik doon sa aking lungga, mga wow, uupo-upo muna ako dito sa parke. Magpahangin. Malamig na ang hangin, mga wow, Disyembre na. <laughs> Pero Nobyembre pa ngayon. Sakit ng sikat ng araw, mga wow. Spaghetti pababa, spaghetti pataas. That's me, mga wow, oh. May hawak akong plastic, dalawa to, mga wow. Galing sa church, ito yung nabili ko, mga wow. Yan. Pipino. First time ko makakita ng ganito, mga pipino pabilog. <laughs> Kapis daw na pipino to. Pipino kapis. Ewan ko. Try natin yan mamaya. So, bumili rin ako, mga wow, ng kiping. Kasi Sunday lang mayroong binta nito, mga wow. So, ayan. Pinili ko yung walang sugar, mga wow. Tapos, banana. Yan. Overripe na yata. Yan, mga wow, banana. Banana, tapos ito gamot ko, mga wow. Balanghoy rin, mga wow. Balanghoy. Ewan ko ano pang balanghoy sa Tagalog, mga wow. Budbud balanghoy yan, mga wow. Tapos ito, spaghetti. Para sa aking breakfast. Dito tayo kakain sa labas, mga wow.
Dito. Palm tree.
Pa, mo na na.
Buli.
Ano? Nga unta. Ako nag-video ko.
An.
Nagbibigay ng kulay yung ano, balderitas, mga wow, parang nakakasabik na magpiyesta. Nasasabik na ba kayo sa piyesta? <laughs>